Ayan guys. Ayan guys, oh. Guys, madam, naghubad ng sapatos. <laughs> Andun yung falls guys. Puntahan natin ang falls. Yun doon. Ah, yun doon. Aakyat ba doon sa hagdan? Ayan guys, puro bato. Ah, mga lifeguard siguro ito dito. Tapos ayan yung ang laki ng bato guys, oh. Oh, so kabundukan. Nasa gitna talaga kami ng kabundukan guys. Oh. Ah, yun doon yung falls. Wait lang po. Yan oh. Ang ganda guys, oh. Oh. Ang ganda. Ah, dyan pala sa taas. <laughs> Ay, sila kuya. Ano, ayan yung falls. Canding Falls. Ayan guys, oh. Ah! <laughs> Ayan. Ayan yung taas guys. Hmm? Pupunta sa, sa taas yan guys. Ayan oh. Parang yung mga bato. Ano? Canding Falls guys. Ano pa sumusunod?
<laughs> Damit. Ang ganda guys, ang ganda guys. Pwede ba umakyat dito? Hindi mo nakakatakot. Ito yung hagdan nila guys. Oh. Papunta sa... Akyat ako sa hagdan. Video ko sa baba. Ay si madam. Ay sila kuya, tagabantay dito. Ayan. Ayan guys, andito ako sa tuktok. <laughs> Ayan yung mga nagsiswimming sa baba. Ayan yung falls doon, di na siya pwedeng makuhanan. Kasi nandito ako sa taas, eh, natatakpan siya ng... <sighs> Ito yung taas ng falls. Whew, hiningal ako pag-akyat ah. Ay sa baba. Ayan guys. Uy, kapagod. Ayan. Ayan yung hagdan. Yon. Tapos doon sa kabila yung falls, natatakpan nito. Ngayon, pauwi na kami. Yan. Sarap sanang magtampisaw. Ang problema, hindi namin dala yung sarap maligo. Oh. Ang problema, hindi namin dadala ang aming tubig. Ay, tubig. Ah, damit. Hindi namin dala ang damit. Naiwan doon sa cottage. So, ngayon, pabalik na kami sa aming cottage, guys. Tingnan nyo yung tubig, oh. Ang linaw. Malinis. Malinis kasi may mga nag-aalaga kasi dito, guys. May mga nagbabantay. Yeah. Yan. Ito yung sa paanan na ito ng falls. Ano? Umiikot yung tubig dito. Hanggang dun.
Si Madam. Oo nga.
Ah, parang kasi
<laughs> Nag-selfie-selfie kami ni Madam, pero nandito pa rin kami sa may tabi ng ilog. Ngayon, pabalik na kami sa aming cottage, guys. Ayan. Ito yung dinadaanan namin, uh, bato-bato. Ayan, oh.
So mga kalalabs, mga kalalabs, galing na kami.
Kasing magdala ng pagkain dito sa falls, guys. So, post.
Relaxing and stress.
Ayun yung ilog, oh. Ayun doon yung falls doon, oh. Ayun.
Ganda view dito, guys.
Pag ikaw nandito sa ano, maganda yung view, no?
Ang ganda. Oo.
Ayun yung ilog. Tapos ito yung, dito kami sa gilid dumadaan. Mga bato-bato. Ayan, siguro ito falls pa rin ito dati, oh.
Oo.
Pataas siya, oh.
Oo.
Parang daanan din siya ng tubig. Nasunog ang mukha ko nito. <laughs>
Nagpula ka na nga eh. Parang kasi pinya ko nagpula na yung hindi mo.
Woo, yan sa baba.
Ayan guys, ang ganda. Nag-enjoy talaga ako dito guys. Dito sarap sana maligo dun sa pools.
Mayroon pang isa yung ano eh, yung doon sa, 'di ba yung sa entrance na pinasukan natin?
Oh.
Meron pa doon yung duwig. Twin Falls naman yung ganito rin yung aakyatin mo. Ah, uh, ganito rin na ba, bato-bato.
Bato-bato.
Oo.
Anong oras na kaya ate?
Ay, hindi na tayo siguro makaano doon.
Hindi na.
Hindi na tayo makadaan doon.
Oo, baka hindi na. Kasi, anong oras na te?
Ay, nandito kami sa taas, guys. So, yung dinadaanan namin. Ayan.
Ayan guys.
Ay, yung tubig na yan, galing yan sa ano, falls.
Tingnan niyo.
Tapos ito yung daan namin pababa. Whew. Nakawala man ng gutom. <laughs> Ayan, sarap magtampisaw doon, oh. Yun nga lang kasi sayang, hindi namin nadala ang aming mga damit. Ayan. Kaya, yung swimming namin, <laughs> swimming sa initan. <laughs> Hindi swimming sa tubigan. Kasi naiwan ang mga damit namin. Ah, tiningnan lang namin yung mga, mga falls. Ayan, ang ganda talaga guys na tubig, oh. Ang ganda, oh. Ano lang to, sunog lang yung mukha namin nito pagbalik. Yan, ito yung paanan ng falls. Yan, yung tubig na yan, galing yan sa falls. Ayun yung doon yung falls, yung may batong malaki sa gitna. Ayan, so ito yung tubig na umaagos.
Babalik na kami sa daan. <laughs> Asan na yung daan natin? <laughs> O, dito na. Ay. Hindi na namin <laughs> alam yung na yun. <laughs> Ito. Akala ko doon eh. <laughs> Dito pala. Ito pala yung daan namin guys. Ayan o. Ayan. Nandun kasi kami kanina sa ilog. Ay.
Ayaw mo pakita mukha mo dyan?
Tapos na. Nagpakita na ako ng mukha. <laughs> Pinakita ko na yung mukha ko. Baka magsawa na sila sa pagmumukha ko. Ayan. Sabihin nyo, hindi naman ako kagandahan. Bakit lagi kong pinapakita ang aking mukha? Oh. Tingnan nyo na lang yung daan namin. Ito na lang ang tingnan nyo.
Sa bamboo.
Whew.
Dumaan kami sa ilalim ng bamboo.
<laughs> Yan. Kabatuhan na, kabambuhan pa.
Ayan.
<laughs> Ay, Diyos mio. Kaya kung talagang ano, magsasadya kang ma, ano, maligo lang talaga dyan, no?
Oh, maligo lang ito.
Mm-hmm. Wala.
Kasi hindi pwede kumain doon, no?
Hindi, tsaka ano, yung wala kang ibang pupuntahan na lugar.
Oo.
Diyan lang talaga, maligo. Sarap kasi maligo dun sa falls.
Talaga kasi dapat magdala ka kanina ng ano. Kung ano?
Ayan yung binabaybay naming ilog.
The view. The view.
Oo.
Beautiful view. Guys.
Ano? So, kung hanap nyo guys ay adventure, ayan, punta na kayo dito sa Canding Falls. Galing kami ng Angeles, so tumakbo kami ng three hours ang aming tinakbo. Ayan. Tapos pagdating dito sa kanilang uh, lugar, lalakad ka pa ng mga thirteen minutes, thirty minutes, twenty to thirty minutes bago maabot yung falls. So ayun, galing na kami doon sa falls guys kanina. Uh, nandito na kami ngayon sa ano, sa tawid. Tumawid na kami. Pabalik na kami sa aming cottage. Ayan.
So ayun, nauna si madam sa akin. Ang tubig, malamig, masarap, maligo. Ligo na kayo dito guys. Ayan. Ay, mga kasama namin. Hindi na kami duma go, hindi na kami nag-ano kanina sa falls. Hindi na kami bumalik doon para maligo. Dito na lang kami naligo kasi malayo kasi yung lalakarin eh. Ayan. Tapos yung kabila ng hanging bridge na guys, yun dyan oh, sa taas ng bundok. May daan din dyan papunta doon sa falls. Pero ano, malayo daw. Pero sabi ng ano, maganda. Sabi ng asawa ko, saka ang anak ni madam, maganda daw doon dumaan. Ang yung dinaanan kasi namin, dito kami sa kabila.
Nakikita ko cellphone balik ako.
Yeah. Ay, dali mo yung ano ko, yung relos ko.
Ay na.
Kasi,
Bakit yung sa akin tapos ay ma nay pasuyo?
<laughs> aray ko.
Balik ako, wait lang.
Hindi man natin alam magtatampisaw tayo dito. <laughs> Sarap pala maligo. Ah. Ayan guys, so. Sarap maligo. Ligo na tayo. Ako ay magtatampisaw na guys. Dahil ito yung ipinunta namin guys, ang tampisaw-tampisaw namin dito sa ilog. Ayan. <laughs> Si Gino. <laughs> Sige! Ayusin mo Kian. Maano ka dyan ha? Hawakan mo yung cellphone. Nag-ano itong mag-ina oh. Nag-a-adventure. <laughs> Nag-ano sila sa agos ng tubig. Nandito kami. Ah, hindi na kami nag-ano doon sa falls. Dito na lang kami naligo. Yung ibang kasama namin, bumalik sila doon sa falls. Ah, nandun sila, bumalik sila doon. <clears throat> Ah, ngayon habang inantay namin sila kasi medyo malayo-layo din eh. Tapos siyempre magbibideo-video sila at saka picture. So medyo magtatagal. So ngayon, habang inantay namin sila, naligo na kami dito sa ano, <laughs> sa ilog. Yan. Itong ilog na ito, karugtong ito, galing to doon sa falls yung tubig. Na umaagos. Ay! Ha? Wow! Wow, wow, wow! Diba? Ang ganda? Oh? <laughs> Oh, ang ganda! Oh. Hindi kami nakapagtampisaw sa falls. Dito na lang kami. Dito na lang kami. Oh. <laughs> Yan oh.
Doon sa falls medyo malalim. Pero maganda sana ang view kasi yung mga bato sa palibot niya ay bato, malalaking bato. Ang ganda. Pero hindi na kami bumalik kasi dahil ah malayo. Napagod na kami kalakad. Kaya dito na lang kami nagtampisaw. Dito kasi malapit yung cottage namin. Yan o. <laughs> Ayan o. Ang ganda. Ganda guys oh. Para lang nasa ano, sa probinsya. Sa ilog ng probinsya. Maligo oh. Yan oh. Diba? Ganda guys. Yung ragasa ng tubig oh.